Samantala sa karagdagan pang mga balita, pag-uulat mula naman sa ating C M N roving reporter sa Mindanao.
C M N Live Nation.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel, magandang araw Pilipinas, mayong adlaw mga taga Mindanao. Inihayag ng P S A, Philippine Statistics Authority, na masyadong mababa ang death registration rate sa B A R M M dahil sa Islamic tradition na ang pumanaw na kaanak or sino man ay dapat mailibing sa loob ng twenty-four oras. Sinabi ni Marisa Grande, ang P S A National Statistician, na ang tradisyong ito ang siyang nagpapababa ng tala ng mga nasawi sa rehiyong Bangsamoro dahil walang mga death certificate at walang burial permit ang nasawi. Sinabi ni Grande na kinikilala naman ng P S A ang nabanggit na tradisyon kaya hindi na ito eh ginigiit pa ng gobyernong kailangan pa ang death certificate at burial permit sa kabila na isang mahalagang bagay ang death certificate upang tugunan ang mga policy makers sa usaping healthcare system. Samantala, malaki naman ang pangamba ng mga katutubo, lalo na yaong mga N M I P o yaong non-Moro indigenous people sa lalawigan ng Maguindanao del Sur at Maguindanao del Norte na mawawala na ang kanilang ancestral domain sa oras na magiging batas na ang I P Code or ang Indigenous Peoples Code na isinusulong ng Bangsamoro Transition Authority Bill number two seventy-three, ang Indigenous Peoples Development Act of twenty twenty-four. Ayon pa kay Timuay Justice and Governance Leader na si Leticio Dato Uwata, mawawala ang distinct identity ng anim na mga tribo na mga katutubo sa Bangsamoro Territory na ang ibig sabihin ni Dato Wata Wata na mawawalan ng lupain na itinuturing ng mga ito na lupang ninuno ng mga non-Moro at magiging estranghero na lamang sila ng kanilang lupang ninuno. Magiging alien na kami pagdating ng panahon at hindi namin alam kung saan naman kami mamamalagi, ayon pa kay Datu Wata. Well, Ramos, Simon Robing Reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng City Base, nagulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating C M N roving reporter sa Mindanao.